Hello po, magandang araw. Ang init ng paligid, grabe. Libangin natin sarili natin. Ako'y magagraft ulit dito, no? Gagraft natin itong ating bougainvillea dito. Kaya libangin nyo rin yung sarili nyo, panoorin nyo yung gagawin natin for today's video. Okay. Bale dito nga't meron tayong bougainvillea dito na medyo maganda yung kanyang pagka-rootstock. Ayan siya, oh. Ayan, meron na akong dating grafted part dito last week pero wala pa siyang dahon. Pero ayun, buhay naman siya. Hintayin lang natin mabuhay. Pero naglaan ako ng dalawang sanga kung saan pwede pa tayong makakapagdugtong. So meron tayong isa dito. At syempre meron din tayong isa dito sa bandang ibaba. Ayan. So ito ay stock pa rin niya. Nagdadalawang isip ako kung puputulin ko o hindi. Parang gusto ko ring palitan. Kaya dito, bale dalawa yung gagawin natin. So tignan nyo naman yung pagkakurbada ng puno nito. Ayan. So hinukay ko kanina, tinignan ko yung mga roots sa loob. Medyo maganda-ganda na rin. Kaya later on, pag nabuhay po itong ating bougainvillea na ito ay ating huhukayin at ilalagay natin sa bagong paso. So ganito lang muna, ang objective lang natin ngayon ay makapagdugtong. Okay, panoorin nyo yung gagawin natin dito. At heto na nga yung dalawang nakuha ko na bougainvillea na idudugtong natin, ano. Etong isa, ito yung tinatawag na chocolate pink. Hindi ko alam kung maganda siya sa grafting pero bagong variety kasi to kaya i-graft ko na lang para mas mapadali ko siyang maparami. Ito naman, hindi ko rin alam kung anong ID. Basta bagong collection ko to, nagkagulo-gulo kasi nung bagyo, hindi ko na alam kung anong pangalan niya. Kaya idugtong ko na lang din para at least ma-preserve. Okay. Ngayon, ito yung una kong lalagyan, itong banda rito. So ito, puputulan ko na lang din siya ng konti para kapag iayos natin to later on like bonsai, ay pwede pa natin siyang i-train, no? Paakyat pa ganon. So dito ko siya puputulan. Yan. At syempre gagamit tayo nitong blade na to. So tanggalin na rin natin itong mga dahon niyang iba. Ayan. Pasensya na kayo, maingay yung aking mga alagang kambing. So heto, nag-iwan lang tayo ng mga tatlo na malalaking dahon. Tapos ito na yung ayusin natin para maidugtong. So ayan, nakalagay na tayo ng hiwa dito. So ito, natasan na natin. Lalagay ko na siya dito.
Ayan. Nailagay na natin. Ayan siya, oh. Ayan. So, ganun lang. So, dito sa bandang gilid ko siya nilalagay. So, just make sure na naglalapat yung ano, yung mga parang balat nila. Ayan, huwag nyong ilagay sa gitna. So, hanggat maaari ay mapaglapat natin yung mga balat-balat nila kasi doon sila nagdudugtong kasi. Ayan. Siyempre, itong ating grafting tape, lagay na rin natin. So, ayan, puputulin lang natin. Mga ganyan lang siya kahaba, no? Tsaka natin siya tatalian. Medyo higpitan lang. Ayan. So, ayan, patalastas lang, andito pala si Raya. Ayan, nakikinood din siya sa akin. Malaki na po siya. Kaya na din po niyang tumayo. Ayan po siya. Ayan, kumakain siya ng muffin. Hello ka. Hello ka nga. Hello. Hello ka na. Ayan. So, ang cute niya. Lagi niya akong ginugulo kapag ka ako'y nagba-vlog o kaya nagbibideo, no? Ito yung susunod nating gagawin, no? Sa banda rito. Ayan, puputulin ko na to. Goodbye na sa'yo. Ayan. Tapos, putulan din natin siya ng konti dito. Ayun. At saka natin aanuhin, aayusin para maging pulido itong pinakatop ng ating stock. O, ayan, ayan. O, bangon na, bangon. So, ayan. So, pwede palang maglagay dito ng dalawa. Sige, lagyan ko na lang to ng dalawa para naman at least merong reserba kapag ka namatay. Ito. So, ayun, hiwain ko dito, magkabilaan dito, tsaka doon sa kabila. So, bigyan natin to ng dalawa. Yan, meron na tayong hiwa dyan. Ngayon, ito ilalagay natin. So, tatasahan ko lang, tanggalin ko tong mga ibang dahon niya kasi matakaw sa tubig kapag masyadong maraming dahon yung ilalagay natin. Iiwan. So, bawasan natin yung mga dahon. So, ito lang iiwan ko. Tanggalin ko pa yung isa kasi parang ano siya eh. Matakaw sa tubig.
So ayan. Tapos eto, syempre, tasan na rin natin, ano. Ayan. So ang hirap lang i-focus dyan sa camera, wala akong taga-video. Kung minsan, ang ginagawa para at least siguradong mabuhay, kung may nodes, yan, ilagay nyo sa gilid, huwag nyo siyang tanggalin. Ayan nyo lang yung nodes dyan. Kasi kung minsan, dyan tumutubo yung ano, yung bagong sibol, kahit mamatay na tong dulo ng puno niya, kung nandyan yan, mabubuhay pa rin. Ayan, maganda rin, no? Maganda kung di nyo muna tanggalin yung blade para at least meron pa kayong parang pinaka-marker dyan. Tanggalin na lang pag naisuot na natin. So, ayun. Perfect na perfect, no? Yung pagkakalagay natin. Gumamit ako dito ng star purple. Purple naman para at least meron din siyang purple. Anyway, magkakaparehas yung mga bulaklak nito. Yung shape. Ewan ko lang dito sa di ko kilala. Yung ano pala, chocolate pink, malaki yung bracts nun. So, ito parang ano lang, parang laro-laro lang tong ginagawa nating grafting. Nakakatanggal din siya ng stress. Ingay mo naman, Raya, wag kang maingay. So, ayan. Malapit na rin lumabas yung mga bulaklak nito, ayun oh. Ayan, may mga konting bracts na siyang lumalabas na maliliit. Yan, inuuna ko talagang naghihiwa, no? Bago ko siya tinatasan kasi ang operation na to kailangan mabilis din. Hindi pwedeng tatasa ka muna tapos matutuyo na. So, kailangan ito yung unahin natin. So, ayun, lalagay ko na. Ayan, tatasan na tayo. So, ayan, okay na siya. Medyo hinabaan ko na kasi mahaba yung pagkakahiwa ko dito kasi nagkamali tayo ng hiwa dun. Ayan. Lalagyan na tayo ng tape.
So, ayun. Perfect din yung pagkakalagay natin ng ating tape. Ngayon naman maglalagay na tayo ng supot. Wala akong maliit na supot. Ito, ginagamit ko sa propagation. So, ito na lang gamitin natin. Yan, ganito daw maglagay ng hangin sa loob eh. Ayan. Pwede natin gamitin tong grafting tape pantali. Ayan. Yan. Mahigpit lang para at least talagang airtight siya. Ayun no. Ito, papalubuhin ko yung plastic. Huwag nyong iihipan no. Baka mamaya eh lalong na-contaminate. Ayun mga kaprobinsya, napakasimple lang yung ginawa natin dito. Ayos na ayos. Hintayin natin ito na maging okay, no? Mabuhay. Kapag ka buhay na buhay na sila, sabi ko nga kanina, ililipat ko to sa mas magandang paso para talagang ma-appreciate natin yung ganda ng mga matured na bougainvillea para sa ating mga grafting. Kaya gagamit tayo dito ng wound dressing. So ayan po siya yung itsura, meron na rin siyang paintbrush. Ayan, ilagay ko na lang sa description baka sakaling interesado kayo din gumamit ng ganito. Para at least i-click nyo na lang, mapupunta na kayo dun. So binili ko to sa Shopee. Ngayon maglalagay tayo. Yang katulad ng mga yan, meron siyang mga ano, mga nabulok na parte. So ito yung mga lalagyan natin para naman mas ma-preserve pa siya. So ganyan lang. Kasi pag napabayaan natin yan, lalong ano, lalo tong lalaki. Lalo din silang nabubulok. Rumurupok sila. So dito marami din, ayun. Tsaka ito na rin, lagyan na rin natin yan. Sa taas.
So yun lang po no mga kaprobinsya, sana nag-enjoy kayo sa ating video ngayon sa grafting. Ayan, unti-unti nating naaayos ulit itong ating mga bougainvillea. Sana andyan lang kayo na laging nakasubaybay sa ating mga videos sa Probinsiyanong Daddy. At sana sa ngayon marami na rin kayong mga inalagaan ng mga bugis. Okay, bye-bye.